Hello. Ayun, so paalala muna kasi baka may mga mababanggit akong mga bagay-bagay na sensitive o nakaka-trigger sa sino man sa inyo. So, sisimulan ko sa pagkukwento ko mula nung bata ako. Sa aming magpipinsan na magkakapitbahay, ang nangunguna sa mga paglalaro, mga ate ko. Palagi ko silang sinusundan sa loob man ng bahay o sa labas. Pagdating sa loob ng bahay, palagi kong, palagi namin pinato, pinapanood mga Barbie movies. Gaya ng Barbie Mariposa, Barbie Rapunzel, Barbie of Swan Lake, tapos mga iba pa. Nakikilaro din ako ng Barbie dolls kasama mga kapatid ko. Bilang bata rin na walang masyadong kaalam-alam sa buhay at nag-explore pa lamang, nagtataka ako na nakikita ko yung nanay ko na naglalagay ng makeup sa kanyang mukha. Sa mga nabanggit ko, hindi na surprising kung akalain ng iba na pagbabakla o kaya magiging bakla ako. Pero hindi yun yung nangyari. Di ba nabanggit ko na naglalaro ko ng Barbie? Imbes na gagawin ko na magbibihis o magkukunwari ng luto-luto o doktor, iba yung ginagawa ko. Wrestling. Yung bang ilalagay mo sa balikat mo, tapos pupunta ka sa upuan, tapos BAM! One, two, three! Ding, ding, ding! Ah! Ganun ka na lang. Tapos syempre, mababala yung upuan, titingin ka na mas mataas. Yung mesa naman. Bam! Ganun naman yung gagawin. Tapos, hindi natin makakalimutan yung kama. Kasi kahit ibalibag mo din yung sarili mo, safe ka lang. Fortunately, wala akong nasira ng upuan, mesa, o kama. At buto na din. Sa aking paglaki, walang nagpuna sa mga kilos ko o kaya sa mga gawain ko. Basta ako'y lumaki bilang isang lalaki na walang sino man na nagtanong o humamon sa aking ekspresyon o kasarian. Sa elementary, doon ko napansin yung isa kong lalaking kaklase na mainhin at kilos babae. Yun pala, yun pala ang tawag ay bakla at napapansin ko ang mga kaklase ko palagi nilang inaapi o kaya binubuli. Sinabi ko sa sarili ko, huwag ko na lang pansinin, baka madamay pa ako. Patuloy ko yung ginagawa hanggang sa high school. Kasi nung napansin, tapos napansin ko, usually yung mga bakla pa ang mga magagaling pagdating sa mga group works, group reports, o group projects. Pero hanggang acads lang yung interactions namin, wala nang iba.
And then, dumating na yung face-to-face dito sa college life ko, sa U P. Nagulat ako, dalawa sa roommates ko, bakla. Tapos karamihan din sa mga dormmates ko din sa block namin, bakla. Pero naisip ko, since araw-araw makikita ko sila, makakasalubong, makakasabay, naisipan ko na kilalanin sila. Doon ko naka- nakita ang mga similar- similarities namin sa isa't isa. Like mga hobbies, mga interes, mga opinion sa mga problema sa lipunan, mga kinakaharap na problema namin sa A C A D S at sa mga iba't ibang bagay. So habang, nung, nap- nung nakilala ko sila, na tanong ko sa sarili ko, paano kaya kung naging bakla ako? Magiging kapareho ko ba sila? Kung maka- malaki ba ang pagbabago sa aking sarili? Kaya babalik tayo sa aking pagkabata. Paano kung natutunan ko ang maglaro ng manika sa aking mga kapatid? Paano kung pinagpatuloy ko sumayaw ng may pakending-kending o pakembot-kembot? Paano kung sinubukan kong maglagay ng makeup sa aking mukha o kaya humiram ng damit sa aking mga kapatid? Ang mga bata ay innocent at expressive. Nagdi-discover ng mga bagay-bagay sa kanilang paligid at sa kanilang sarili. Para sa kanila, ay normal ang kanilang mga gawain hanggang may magsabi na hindi. Doon na sila matututo magtatago habang nagmamature o lumalaki. Kinukurot ng lipunan ang kanilang pagiging expressive. Sa paaralan, nagiging conscious sila sa pananamit, sa pananalita at sa kilos. Nakakaramdam ng in denial sa pag-express ng sarili. Naka, nakakaramdam ng pressure mula sa mga kaibigan o kaklase kasi ayaw mapunta sa spotlight. Nakakaran, nakakaranas din ng pagdidiscriminate at pagbubuli. At huli, natatakot umamin o mahuli sa, ng pamilya. Naisipan ko din na tanungin mga magulang ko kung anong tingin nila kapag ako'y naging bakla. Nagantay ako ng mga ilang segundo, tapos nung sinabi nila, bakla ka ba talaga? Doon nakalimutan kong i-explain pala na yung tinanong ko sila para mag-kolekta ng datos para sa aking speech. Sinabi ng nanay ko, kapag bata pa lang napapansin nilang bakla na ako, susubukan nilang itama. Kung hindi, kung hindi kinaya, tatanggapin na lang, pero meron mga restrictions. Sabi nila, tinanong ko siya, pwede ba ako mag-makeup? Bawal daw. Pwede ba akong manamit ng pambabae? Bawal pa rin. Tina- paano naman kung pag kumilos babae? Bawal din. Kaya naisip ko din, ma, paano kaya kung magdala ako ng lalaki sa bahay? Ang sabi niya, dapat huwag ko muna dun gawin hanggang kaya ko pang mag, mag hanggang kaya ko nang maging independent. Tapos, huli niyang sinabi, kapag Pag tinatanggi na ako ng lipunan o kaya tinatanggi na ako ng mga kaibigan ko, kaklase ko, babalik na babalik sa, ako sa pamilya ko. Kasi kahit ano man yung expression ko, maging bakla man ako o kaya hindi, ang pamilya ang unti-unti ang, mag, ang mag, huling tatanggap sa'yo kahit sila disappointed o hindi. Nung tinanong ko yung tatay ko, di ko in-expect yung mga sagot niya. Sabi niya kapag naging bakla daw ako, baka masasaktan niya ako, ibabalibag, gugulpihin, at yung pinakamalala, baka pagbantaan niya akong patayin. Doon ko na- na-realize yung tatay ko pala homophobic. Kwinento din niya nung kabataan niya, kapag nakakita siya ng bakla, meron siyang tendency na, man- na urge, kumbaga na manakit. Ito ang mga hamon na hindi ko kailanman naranasan bilang isang straight na lalaki. At dito ako nagsimula nag-reflect sa mga privilege ko bilang isang straight na lalaki. Sa mga kalalakihan, less likely sila makakaranas ng diskriminasyon o karahasan. Generally, kaya nila mag-navigate sa publiko nang hindi na, nang walang takot sa harassment o assault kumpara sa mga babae o kaya sa mga miyembro ng L G B T Q. Para sa, pagdating naman sa freedom ng freedom of expression, kaya nila express ang kanilang masculinity na hindi kine-question o kaya pre-pressure ng mga tao. At kadalasan din ina-accept na lang or kaya ni-reinforce. Para sa mga bakla, nakakaranas sila ng pressure na sumusunod sa heteronormative na pamantayan o makakaranas ng stigma o rejection. Pagdating sa pamilya o mga relasyon, binavalidate o sineselebrate ito ng walang tanong. Pagdating sa L G B T Q couples, ay madalas nakakaranas ng pagtitig, paghusga, o kahit panggigipit. Kaya sila ay nagtatago o umiiwas sa publiko para hindi mak- para hindi makaranas ng negative reactions o kaya potential violence. Sa mga bakla ay nakakaranas din ng rejection mula sa pamilya o lipunan dahil sa kanilang sexual orientation o identity. Dito, maaari magdudulot ng pagkakahiwalay o pagkakalayas, mental o emotional stress o kaya internalized stigma. Ang mga pri- privileges na ito ay ingrained na sa atin na minsan hindi na natin napapansin. Ngunit sa pamamagitan ng pag-unawa sa komunidad ng L G B T Q I A plus, nakita ko rin ang mga natatanging lakas na nagmumula sa kanilang mga karanasan.
Pagdating sa mga gender roles, madalas na inaasahang sumusunod na mahigpit sa tungkulin ng kasarian pagdating sa mga lalaki. Dapat malakas, dapat batak, dapat dominante, tas may aversion sa mga kahit anong bagay na feminine. Pwede ko din maisali ang responsibilidad ko bilang kaisa-isang lalaki sa magkakapatid. Na-expect nila kapag ako makapagtapos, makapagtrabaho, ako yung magiging bago o dagdag na haligi sa, sa pamilya. Bilang kaisa-isa din na lalaki, ako yung ina-expect na mag-spread ng last name namin. Pagdating sa lalaki, pagdating sa lalaki, hindi bukas sa pagbabago ang pagkakaiba. Ngunit pagdating sa L G B T Q I A plus, ay mas malawak na tinatanggap at ang iba't ibang uri ng pagpapahayag ng kasarian na nagbibigay daan sa mas tunay at malikhaing sarili. Karaniwang pinagdidiriwang ang pagkakaiba sa lahat ng anyo nito at nagdudulot ng mas mayaman at mas inklusibong karanasang kultural. Pagdating sa emosyon, madalas na pinal- pinalaki na pigilan ang, kani- ang aming mga emosyon. Maaaring magdulot ng mga problema sa kalusugan ng isip at mga relasyon. Pagdating sa L G B T Q I A plus, mas tinatanggap at hinahikayat ang pagpapahayag ng emosyon na nagpapalakas ng mas matibay na koneksyon at kalusugan. Pagdating sa komunidad at support ng network, kadalasan hinihikayat na maging independent o self-reliant ang mga lalaki, na minsan ay nakakasama sa kanilang kalusugan. Nagdudulot ito ng isolation, reluctance na humingi ng tulong, at kakulangan sa emotional support. Ang mga individual ng L G B T Q I A plus ay madalas na bumubuo ng matibay na suportang network at komunidad upang labanan ang mga hamon ng lipunan na nagpapalakas ng katatagan at pagkakaisa. Sa pagtatapos, na, nais kong iwan sa inyo ang isang kaisipan. Ang pag-unawa at ang, pagda-, ang pagtanggap ay paglalakbay. Kinakailangan natin ang pakikinig, empathy at refleksyon sa ating mga privilege at bias. Sa aking paglalakbay, malayo pa ang katapusan, ngunit sa bawat hakbang na aking ginagawa ay napapalapit ako sa mundo kung saan walang tao, anuman ang kanyang kasarian o pagkakakilanlan, ay maaaring mabuhay ng bukas, totoo at walang takot. Yun lamang. Maraming salamat.